Lumipat tayo, katiksay. Lumipat tayo. Mahangin dun eh. Dito tayo sa may kangkungan. Ayan. Lumipat tayo. Nakasipat na ako ng malaki. Medyo malayo-layo lang. Hintay tayo. Maganda rito. Walang hangin. Ayan, makapal din. Makapal din dito. Ayan, ayan, ayan. Papalapit dito, papalapit. Lutang. Angat lang ng isa. Para makatesting. Testing tayo. Inabot, katiksay. Dala-dala tali natin. Ayan. Ayan. Nako, sumuot doon sa ano. Nako. Sumuot sa pag-ita ng kawayan. Ayun. Ayun, angat. Ayun, nalaglag. Okay. Maganda na sukat, katiksay. Ayos. Five finger na agad. Oh. Ayos. Ayun, meron pa, malaki. Ayun, laki. Inabot. Inabot, katiksay, malaki to. Plapla ito. Pagka talagang inabot, plapla ito. Ayan na nga, inabot nga, katiksay. Ayan, bumabanat na. Ayun, lakas. Nako, ang lakas. Ayan, katiksay, ang lakas oh. Ang lakas. Plapla ito. Dala-dala yung bangka oh, sa pag-ikot. Ah. Ayan oh. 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 Laki oh. Oh. Plapla yan, katiksay oh. Oh. Para mapuputol yung tali natin ah. Laki oh. Oh. Lapad. Ah. Nice. Shout out kay kuya. Oh, plapla kuya oh. Laki. Laki oh. Plapla. Nice. Ang ganda ng pagkakaan natin. Umagang-umaga, plapla agad.
Shout out, Joser Vlog. Bala mo to. Ah. Nice. Thank you, Lord. Inabot yata. Inabot nga. May hila. Ayun, pumunta na sa ilalim ng kangkong. Inabot. Malalim, nakalubog lang. Four finger. Oh. Four finger, pwede na. Headshot pala. Oh. Lubog. Inabot kaya? Inabot. Lumubog ang ating tali. Kulang five finger na rin. Oh. Ah, four finger lang. Inabot. Inabot, inabot. Inabot. Medyo lubog. Buti inabot. Maliit lang.
Mahina na yung hangin natin, katiksay. Ah, five finger pala. Oh. Five finger. Ayos. Mahina na yung hangin natin. Bihira. Pati yung tangke natin mahina na. Mukhang maaga tayong lubog. Inabot yata. Inabot, inabot. Inabot, inabot. Dala-dala tali natin. Moving target eh. Nga lang yan, bilis. Ayan, kita nga yung ating tali. Huwag lang mabubunot. Hindi natin sigurado kung saan ang tama eh. Oh, ano kaya ito? Oh, maliit lang. Four finger lang. Oh, tama sa ulo. Ganda tama. Moving. Moving target. Four finger. Okay. Last shot. Inabot. Last shot, inabot. Inabot, inabot, inabot. Nakita nga yung tali natin. Layo. Four finger. Okay. Pwede na tayong... Ah, liit pala nito. Three finger lang pala ito. Oh, bihira. Napiki na naman ako. Kala ko yung malaki. Pwede na tayong umuwi. Marami-rami. Meron akong tinira, katiksay, hindi ko na binidyohan. Inabot pala, kala ko hindi inabot. One hand shot. Oh. Nasa likuran ko eh. Ayan.
Sayang din yan. Nakalutang sa likuran ko, hindi ko na binidyohan. Nakapost kasi yung ating video. Oh, lagot na nga yun. One hand shot lang yun. Oh, ilang ang tama oh. Oh, lagot na. Hindi ko na binidyohan. Oh, katiksay oh. Ayan, huli natin oh. Jumbo. Ayan, mamaw. Mamaw na mamaw. Ito pa yung ating ibang mga huli. Uwi na tayo. Ayan. Marami-rami rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Lahat ang ating huli kasama ang mamaw. Ayan. Thank you, Lord. Uwi na tayo. Ayan. Ayos na rin. Tayo naka 8 piraso. Pero may plapla tayo, may mamaw tayo. Ayan. Shout out sa ating mga katiksay na naririyan lahat na nanonood sa ating ginagawang pagbibideo ng ating mga tiksay fish hunting. Ayan. Shout out sa inyo lahat. God bless. Love you all.